Tuwa at pasasalamat ang naramdaman ng mga residente ng Butuan City kasunod ng pamamahagi ng pinansyal na tulong at ilang kagamitan pang agrikultura mula sa Administrasyong Marcos. Yan ang ulat ni Regine Lanuza.
Hindi na nakapagtanim ng palay ang pamilya ni Maylene Flores sa Butuan City dahil ilang buwan nang walang ulan sa kanilang lugar. Natuyo na raw ang lupa sa kanilang sakahan dahil wala ring patubig. Kaya naman, nagtrabaho na lang sa golf course ang kanyang asawa upang may maitustos sa pang-araw-araw ng pangangailangan. Laking tuwa ni Maylene at isa siya sa mahigit 11,000 magsasaka at mangingisda na benepisyaryo ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Ngayong hapon, tig 10,000 piso ang ayudang natanggap nila sa Butuan City Sports Complex.
Dako sa ako lang, ma'am, super dako jud kay siya tabang para sa amo nga mga magsasaka. Siyempre nakabawi gamay sa mga nakaagi nga mga gasto.
Bukod kay Maylene, masaya rin ang PWD na si Michael Kimpanes dahil nabiyayaan din siya ng financial assistance buhat sa DSWD. Sinamahan siya ng kanyang tiyahin sa pagkuha ng ayuda. Malaking tulong daw ito sa kanilang pamangkin, lalo pat mga senior na ang mga magulang nito.
Dako kay ming pasalamat, ma'am, nga naapil mi, isa siya nga naapil sa ingani nga programa, makasulbad jud sa kuan, ma'am, sa pang-adlaw-adlaw.
Nasa 4,650 na mga benepisyaryo ang natulungan ng DSWD. Malaki ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa tulong ng natanggap ng kanilang mga residente. Sa Region 13, nasa 700 million pesos ang naging danyos dahil sa El Nino.
Your support to our agricultural sector during these challenging times is highly valued, particularly the assistance allocated to the farmers and fisherfolks of Butuan.
Mahal naming Pangulo, maraming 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 salamat po sa malasakit at pagmamahal na consistently pinapakita niyo po sa amin. Alam niyo ho, ang masasabi ko lang po in behalf of the province, mabuhay ho kayo.
Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maliban sa mga pinansyal na ayuda, may binigay ding agricultural equipment sa mga piling asosasyon, seeds ng hybrid rice, binhi ng niyog, abaka at mushroom. Mayroon ding feeds para sa mga bangus at hipon. Sa talumpati, binanggit ng Pangulo ang pagpapatupad ng infra project sa rehiyon, lalo na ng mga daanan upang mas mapabilis ang pagdadala ng mga produkto.
Makakaasa po kayo na magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito upang mabigyan ng katuparan ang inyong mga mithiin at mapaunlad pa lalo ang inyong mga kabuhayan.
Pakiusap ngayon ng gobyerno sa mga benepisyaryo na ingatan at palakihin pa ang mga ayudang pinamigay sa kanila. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.